Ang bawat pagising natin sa umaga ay isang napakagandang biyaya, kaya dapat lagi tayong nagpapasalamat sa bawat araw na ibinibigay ng Diyos sa atin. Kaya naman, manalangin tayo sa ngalan ng Ama na siyang lumikha ng langit at lupa. Amen pangyayarihan sa lahat. Maraming salamat po sapagkat ginising mo ako ngayong umaga. Isang bagong araw na naman ang aking haharapin. At dahil dito, lubos-lubos ang aking pasasalamat. Sa unang mga sandali ng aking araw, nais kong mapuspos ng iyong biyaya at pagmamahal kaya narito ako upang makapiling ka sa panalangin bantayan mo ako at gawing ligtas sa buong maghapong ito ilayo mo ako at ang aking pamilya sa anumang masama. Maituon ko nawa ang aking pag-iisip, pananalita at asal tungo sa iyo. Nawa maging kalugod-lugod sa iyo ang lahat ng aking gagawin sa araw na ito. Panginoon, Diyos ko, naniniwala at nananalig ako na nanaririto ka at sa mga sandaling ito na nakikita mo ako at iyong naririnig ang aking mga daing, mga kahilingan at mga panalangin. Kaya naman, Panginoon, ngayong umaga, sa iyong presensya at pagtamay mo ako kumakapit upang maharap ko ng may katatagan at katapangan ang araw na itong ibinigay mo sa akin. Mapagmahal na Panginoong Diyos, na nalaman kong mahal mo ako at binabantayan mo ako palagi. Sa oras man ng kasiyahan at lalong-lalo na sa panahon ng kagipitan at pagsubok. Tulungan mo akong huwag makalimot sa katotohanan ito. Maraming salamat po sa biyaya mong pag-ibig at pag-iingat na hindi mo ipinagkait sa akin. Sa kabila ng lahat ng kasalanan at pagkukulang ko, puno ng pag-asa akong magpapatuloy sa araw ni ito sa aking mga dapat gawin dahil na rin sa iyong pagtulong. Unuin mo ako ng sigla nang magampanan ko ang mga tungkulin ko sa araw na ito. Panginoon, dalangin ko na basbasan mo ang aking mga sinasabi, mga iniisip at aking mga ginagawa at gagawin pa nang ang lahat ng mga ito ay maging kalugod-lugod sa iyo. Sa pamagitan nawa ng mga ito ay makapagpuri at makapagpasalamat sa iyo. Mapamalas ko nawa ang pag-ibig ko sa iyo sa araw na ito. Panginoon ko at Diyos ko, masilayan nawa kita ngayon ng lubusan. Ibigin nawa kita ng buong wagas at masundan nawa kita ng malapitan sa bawat sandali ng araw na ito. Dalangin po namin na kami ay iyong proteksyonan at kabayan. Inihiling namin ang lahat ng ito sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon kasama ng banal na Espiritu Santo maghahari ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.